Tara mga friends, bali subukan din natin gumawa yung trending na pagkain na kung tawagin ay sushi ni FHUKERAT. Pero bago natin gawin ay pakitaan ko kayo muna nitong aking intro. Magandang araw po sa inyo. Welcome to my channel. Narito yung mga ingredients na kakailangan natin sa paggawa ng sushi ni FHUKERAT. Kailangan din natin ng mainit na kanin. Bali, sinukat namin to na 2 tasa. Bubuksan natin itong century tuna. Bali, i-drain natin. Alisin natin yung sabaw. Pagkatapos ay saka natin durugin yung mainit na kanin. Saka na natin ilagay yung drainin natin na century tuna. Haluin natin. Mikos-mikos. Yung mga first time pala dyan na makapanood ng aking mga vlogs ay pakilike at pakisubscribe na rin po itong aking channel. Okay? Salamat! Pagkatapos natin haluin ay saka tayo maglagay ng mayonnaise at cheese whiz. Haluin na naman natin. Mikos-mikos. Kapag okay ng pagkahalo ay kukuha tayo ng isang seaweed wrap o yung tinatawag nilang nori. Lagyan natin itong ginawa nating sushi ni FHUKERAT. Bagamat kakaibang pagkain to, pero masarap mga friends. Pwedeng pang merienda. Kaya subukan nyo din gumawa nito. Siguradong magugustuhan nyo din. O ano na mga friends, bali magpapaalam na ako. Kita-kits ulit tayo sa next vlog ko. Paalam na po. Subukan nyo din to. Sushi ni FHUKERAT.